So yun guys, dito ako ngayon sa uupahan namin. Ayan, nalinis ko na rin yung CR. Yan, tapos naman na ako maglinis dyan. Yan, kinuskus ko yan ng brush. Pati pinunasan ko rin yan. Yan, gamit yung sabon na powder tapos yung Zonrox. Okay naman na yan. Hanggang dun sa kisame, winalisan ko na lang yung kisame para matanggal yung mga alikabok, pati yung mga sapot ng gagamba. Yan. Na-brushan ko na rin yan. Itong sahig, pati yung pader, na-brushan ko na yan. May brush kasi ako dito. Tinulungan din ako ng kapatid ko na bunso. Ayan. So, ayan. Pati ito, napunasan na rin yan. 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 So, ito, kailangan na lang yan ilaw. Tapos yan, nalinis ko na yan. Ito, baka pwede natin ito magamit. Pero kung hindi, tanggalin na lang natin. So, yan. Nalinisan ko na rin itong ibabaw. Yan, napunasan ko na yan ng basa na may sabon. Tapos, ayan. Ito, pwede natin itong itapon or pwedeng gamitin yan. Sabi ni sir, pwede naman ito lagyan ng pintuan. Pwede naman daw lagyan ng pintuan to. Pero yung gagawa, hindi niya daw yung babayaran. Kung magkano daw yung pintuan, maganda daw dito PVC door. Kung magkano daw yung PVC door, yun lang daw yung babayaran niya. Yan. Pati itong pintuan, napunasan na yan. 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 So, yan. Nalinisan na yan. May mga pintura lang talaga yan. Pintura lang yan talaga. Sige, may pasok ka na. Bakit? Ayan, napunasan na rin. Ayan, tinulungan ako ni Jaren.
Hello. Yeah.
Mamaya, wait lang be. So yan, pinunasan namin yan dyan. Yung mga pader na yan, yan o. Yung tiles dito, yun o.
Yeah.
So, wait lang be. Na punasan na namin yan, na mop. Na mop na namin yan. Yan. Pati ito, yan. Yan. Yung bintana, nawalisan ko din yan. Na punasan din bukod sa naalis yung alikabok. Yan. May mga alikabok na kasi siya. Tapos yung sapot ng gagamba. <clears throat> Tapos may kalawang din kasi. So yan, nalinisan na namin yan. Ano.
Bye-bye!
So yung kabuuan, ganito. Yan. Yan yung kabuuan. Yan. Yan.
Hello!
Excuse mo muna ba? Yan.
Tapos yung kubeta.
Yung kubeta naman yan ah. Yan. Tapos yan, itatapon na lang yung basura sa labas. Okay naman ah. Yan. So, yun lang guys. Maglilipat na kami ng gamit. Salamat sa tumulong, sa nagpahiram ng gamit, panglinis si mama. Yan, sa mama ko. Salamat po ma. I love you. So yun na guys, susunduin ko na yung mag-ina ko dun sa bahay. Para nang sa ganun, makalipat na kami agad dito. So, yun lang mga KaBogs. Bye!